Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. For today's vlog ay maaga po ako dahil ako po ay luluwas mga kadilag. Pupunta po ako ng Lucena. At kamakailan po nung nakaraang linggo ay simula na ang celebration ng Niyogyugan Festival 2023. At ang Tourism Office mga kadilag ay isa sa magga-guide sa mga entry natin sa street dancing. Yun po, yung pong mga bata ang aming igaguide. Kaya po kami ay kasama mga kadilag, lahat ng nasa tourism office. Ito na po yung aking mga dala mga kadilag. Isang bag, tapos ay meron tayong baong tsinelas. At ako po ay pupunta ng mga kadilag sa munisipyo dahil dun po ang hintayan. At sa mga oras na ito mga kadilag, kami po ay nasa kalagitnaan na ng aming biyahe. Ito po ay sa may parting bundok ng mga kadilag. Kaya naman talagang masdan po ninyo, napakadami pong puno na madadaanan. Isa po ito sa paborito kong part kapag bumabiyahe mga kadilag. Yung tipong lahat ng makikita mo ay kulay green. Talaga pong napakasarap sa paningin. Bawat van nga pala mga kadilag ay may nakalagay na van number at Niyogyugan Street Dance. So yun, kami po ay pang van number 2. At syempre, ako po yung guide ng mga bata dito. Ako po yung mag-aalaga sa kanila hanggang pakarating kami dun sa Lucena mga kadilag. Dahil ang kasama po namin karamihan ay bata. At update mga kadilag, andito na po kami sa Lucena. At alam po ninyo mga kadilag, ako po ay ngayon lang nakapunta dito sa Lucena. First time ko po. Kahit po ako'y taga Quezon, ay ngayon ko lang po narating tong Lucena. At yan, kami po ay papasok na sa aming hotel na tutuluyan ng ilang araw mga kadilag. At matapos makapagpahinga at makakain ng mga bata ay dumiretso na po agad kami dito sa sports complex para sa blockings ng mga bata. Dahil dito po gaganapin bukas ng gabi yung street dancing. At grabe mga kadilag, sobrang nakaka-proud to mga batang ito dahil sobrang taas ng energy nila. Rehearsal pala ang mga kadilag, eh, ganito na ang kanilang energy. Kaya naman nakakatuwa talaga itong mga batang ito mga kadilag. Kahit ilang oras lang ang pahinga nila. At kagagaling sa biyahe mga kadilag, ayan, go na go pa rin sila.
Bigla ko tuloy naalala mga kadilag yung kabataan ko. <laughs> Kabataan, sobrang tanda na. Dahil dati mga kadilag, isa rin ako sa sumasali sa mga ganyan, sa street dance. Gustong gusto ko din mga kadilag yung ginagawa ko noon dahil bukod sa nag enjoy ako sa pagsayaw, ay kasama ko pa yung mga kaibigan ko sa mga pagpa-practice, sa pagpe-perform. At iyon mga kadilag ang isa sa pinaka-the best at masayang experience nung ako ay estudyante pa mga kadilag. Kaya naman ako ngayon ay natutuwa dahil isa ako sa kasama mga kadilag ng mga batang ito. At aba, ay may nalasing na mga kadilag. Pero yun po ay part ng eksena ng sayaw nila mga kadilag. At pagkatapos ng rehearsal mga kadilag ay kanya-kanyang bitbit ng mga props. Kasama ko ngayon si Auntie Dine. Auntie Dine harap. Bago bumalik ng hotel mga kadilag ay ginala muna namin ang mga bata dito sa Pacific Mall. At yan nga po pala ang aking mga kasamang bata. Matapos patulogin ng mga bata, ay syempre kami naman ang gagala ng aking mga office mates, mga kadilag. At kami po ay nandito ngayon sa lugar na kung saan nakapwesto ang float ng iba't ibang bayan, mga kadilag.
Sampalok.
Ano ito?
Sampalok. Ano ito? Niyog, niyogan. Sampalok.
Bawat lugar dito mga kadilag sa Quezon ay may kanya-kanyang entry sa float contest mga kadilag. At ito po ang entry ng aming bayan mga kadilag para sa float. At karamihan po ng mga ginamit dito mga kadilag ay talaga po matatagpuan sa aming bayan. Gaya po ng mga bao, niyog, dahon ng anahaw at kung ano-ano pa mga kadilag. Meron nga din po pala ditong malaking bao mga kadilag na kung saan nagpapakita na ang isa sa produkto ng aming bayan ay mga niyog, na isa sa ikinabubuhay sa aming bayan mga kadilag. At ito po, meron ding mga pamaypay at ilan pang mga kawayan at nakasulat ang General Nakar. Iyon. Ito po yung kabuuan ng aming float mga kadilag. Titingnan naman po natin dito sa may bandang unahan. Sa may bandang unahan naman po mga kadilag ay makikita natin dito, ayan, yung pinakang logo po namin. Tapos po may isang babae na kung saan para sa akin ay sumisimbolo sa tagline ng aming bayan. At ang tagline na ito ay General Nakar, natural ang ganda. Honey. At kami po ay nagpatuloy sa paglilibot namin dito sa mga float.
Ano ba naman ito?
Ganda naman ng ganito ah.
Ano kaya ito? Saba?
Parang iba Kuya Joseph han eh.
Anahaw yan.
Ah, ano, pinulayan lang han eh.
Anahaw.
Sa aming paglilibot-libot mga kadilag, talagang hindi maikakaila na ang bawat bayan dito sa Quezon ay may kanya-kanyang produktong ipinagmamalaki. At yan, tayo po ay patuloy na naglalakad. Talagang ang aking mata dito ay busog na busog sa napakagandang float na ito. Yung iba ay sobrang kulay, tapos po yung iba na may simple pero maganda din po mga kadilag.
Tara na, tara na sa Aranya, baluarte ng Gumaca, bubuhos ang biyaya sa bayan pinagpala.
Punong-puno ng kulay, mga prutas, mga gulay.
Saya mga balwateng kay ganda, magsama-sama sa
Ngayon naman ay naglalakad na kami papunta dun sa Kapitolyo mga kadilag. Matagay, shot puno. Shot puno pero parang sarado na itong Tagayan booth na kung saan nag-o-offer ng libreng tagay ng lambanog. At sayang di kami umabot mga kadilag dahil sarado na. Kaya naman kami po ay dumiretso na lang dito sa agritourism booth ng iba't ibang bayan din po mga kadilag. At kami po ay huminto dito sa aming booth mga kadilag. At kami po ay nagpa-video ng aking mga kasamahan sa tourism office mga kadilag. Kinabukasan mga kadilag ay maaga pa akong nag-prepare yan. Medyo magulo ang aming room dahil nga kailangan na maligo agad ng mga bata. At ako ay nauna na yan. Silipin muna natin mga kadilag ang view ng aming room. Tsara, ay bubong pala ang view na ito mga kadilag. At pagkatapos namin kumain mga kadilag, kami ay nagsipag-ayos na ng aking mga ka-office mates. Yan. Yung mga bata ay mini-make upan na nung time na yan mga kadilag. At ito na sila. Tsara! Kami po ay nakasakay na sa van mga kadilag. At papunta na po kami sa convention dahil doon po ang simula ng parada mga kadilag. Bago po sila mag-perform mga kadilag ay paparada po muna ang mga bata. Yan, napakaganda po ng kanilang costume. Sobrang makulay, pati po ang kanilang mga ayos. Yan, napaka-pretty. Yan po yung mga kasama kong bata sa aking room. At nang makarating na po kami sa convention mga kadilag, ayan, unti-unti na pong nagsisipasukan sa loob ang mga bata. At ito na po sila, ang street dancers ng General Nakar mga kadilag. Yan, kaway-kaway mga bunso. Nandito rin po si Unto mga kadilag. Good luck mga bunso sa inyong laban. At ito po mga kadilag, ito po yung 27 entries from different municipalities of Quezon mga kadilag. Sobrang dami po nung nag-entry kaya po nakakatuwang pagmasdan dahil sobrang kukulay ng kanilang mga costume mga kadilag. Dito po sa convention magsisimula ang parada at i-judge yung mga costume ng mga bata mga kadilag. At mula po sa kanilang pila ay sila po ay magsisimula ng sumayaw mga kadilag. Kaya naman po panoorin natin ang kanilang sayaw.
Nagsimula na po ang parada mga kadilag at ito po ay nagmula nga po dito sa convention, papunta po ito sa sports complex mga kadilag. At sa amin pong paglalakad mga kadilag ay nakita ko dito si Kagwapo lang, siya po ay nagdodokyo rin ng event at yan may pa-slow mo pa, kinilig. At kasama rin po mga kadilag sa parada yung float. Yun po ay kasunod ng mga street dancers. At ito po yung aming float mga kadilag. Ito po ay nasa ulihan ng aming mga mananayaw mga kadilag. Kami po ng aking mga office mates ay naririto sa likuran at nakaalalay sa mga bata. Kami po ay mga nakasunod at may mga daladalang tubig. May kasama din po kaming mga medic dahil minsan ay ang mga bata po ay hindi maiiwasan na may mag-collapse po diyan sa kanilang pagsasayaw dahil po sa sobrang init. Kaya po kami ay naririto sa likuran ng mga office mates namin pasunod-sunod po.
Habang kinukuhaan ko ito mga kadilag ay nakikita ko si Kagwapo lang na busy din pagdodokyo. Talagang napakasipag, proud na ka rin. Sa pagkakataong ito mga kadilag ay malapit na po kami dun sa sports complex at kitang-kita po natin na ang mga bata ay mataas pa rin po ang energy. Biyaya, kabilugan ng buwan sa malawak na kalupaan, handang magkagulong sa buhay ng tanan. Hey, hey! General Nakar, minamahal kong bayan, banal at bayani, sila ang liwanag, mamamayang ulit sa lipunan, at nangangalaga yaring kalikasan. General Nakar, minamahal kong bayan, banal at bayani, sila ang huwaran, mamamayang ulit sa lipunan, at nangangalaga yaring kalikasan. Ito yung time mga kadilag na yung mga bata ay pinatigil na sa pagsasayaw habang sila ay pumaparada, kaya naman nagkakantahan na at kami po ay tuwang-tuwa dahil sobrang taas pa rin po ng energy ng mga bata. Kahit na napakalayo ng nilakad at sinayawan nila mga kadilag, ayan, masasaya pa rin po sila at mga nakangiti. Ilang oras po kami ditong naglalakad mga kadilag at ilang oras din pong sumasayaw ang mga batang ito. Masisigla pa rin po sila mga kadilag at handang mag-perform. At sa pagkakataong ito po mga kadilag ay bayan na po namin ang tinatawag, kaya naman po tunghayan natin ang entry na inihanda ng aming bayan sa street dance competition.
Sa mga oras na ito, naka-community quarantine na ang buong Metro Manila. Ito ay dahil na rin sa pagtaas ng bilang ng mga nagpositibo sa coronavirus o COVID-19.
Mga magsasaka umaaray sa pagkalugi dahil hindi maibenta ang kanilang produce ng malaking kita. Maungay sa pagkalugi dahil mayroong karamihan sa panahong ipinatutupad ang enhanced community quarantine na bunsod ng COVID-19.
Hindi nag-atubili si Ginang Nicolas na yayain ang kanyang mga kamag-anak na tumulong sa kanilang kabarangay at mga pulis sa mga checkpoint sa kanilang lugar. Nakalagay din sa bawat lalagyan ng pagkain ang mensahe ng pagsanib ni Ninoy sa mga tinatawag niyang modernong bayani ngayong panahon ng krisis.
Tulungan ang kapwa bigyang
Ng
Isipin mo sana ang sarili
Bayan
Ikaw at ako magkasama.
Teka lang, teka lang. Ba? Na ako eh.